Nakaangat pa. Floating pa si baby. Tsaka sobrang luwag po ng tiyan niya. Halimbawa ganyan, pwede bang magbago ang position lalo na pag floating pa at hindi pa naka-engage si baby? Hello mga ko-cervix! So, meron po tayo ngayon i-check up. Si ate po is nasa kanyang 39 weeks of pregnancy. So, 1 week na lang. Full term na pala si baby. So, tinignan natin ultrasound niya. Sa ultrasound po niya, nung 30 weeks po yung kanyang tiyan is breech presentation or buttocks or puwet po ang nauuna kay baby. So, ngayon, aiihin po natin siya kasi first time niya rin ma-IE ngayon. So, pero bago yun, sukatin muna natin yung tiyan niya kung ilang centimeter. Ang kakapain mo, floating pa din talaga po ito. Kapain muna pala natin. <laughs> Floating pa. Pero na ito malambot na. Dito yung pinakalambot niya. Dito, sobrang nakaangat pa. Floating pa si baby. Tsaka sobrang luwag po ng tiyan niya. Kung makikita niyo, ayan oh, luwag. 31 centimeters. So, mag-i na po tayo. Ringita mo. Hinga malalim. Sobrang taas pa ni baby. Hindi ko pa halos maabot. Pero ito, may nakakapa akong matigas. Ayun. Head naman na po or cephalic na po ang nauuna kay baby pag natin. Kaya lang, floating pa talaga. So, yung ganito pong case, kapag halimbawa ganyan, pwede bang magbago ang position lalo na pag floating pa at hindi pa naka-engage si baby. So, dapat, meron kang mga exercises na gagawin. Ano ate, may tuturo ako sa'yo para yung head ni baby is manatili lang dyan sa puson. Hindi niya magtaas pa o mag-ikot. Kasi pag sobrang luwag ang tiyan, at saka hindi naman ganun kalakihan si baby, lalo na't meron kang history na breech presentation, pwede pa pong magbago ang position ni baby. Saka dapat ito ipasundo mo na kay mister para siya bumaba. Ha?
Okay.
Kailangan bumaba at kailangan matagtag or maglakad-lakad ka lagi. Okay?
Sige.